Uh, magandang araw po sa inyo guys. Uh, nandito na naman ako sa aking YouTube channel. Ngayong araw guys, uh, isi-share ko na naman sa inyo yung aking dalawang inahin na ngayon po ay ika twenty-one days na po sila simula ng mabulugan. Uh, puntahan na po natin siya guys. Uh, yan na po siya guys oh. Uh, ngayon, ika twenty-one days na niya ngayon. So masaya po tayo guys kasi uh, pakainin muna natin ng konti. Kasi ngayon, tanghali na po ngayon guys, pero parang wala pong araw na lumalabas kasi maulan po dito sa amin. Ah, kaway-kaway po sa probinsya na maulan dyan kasi may low pressure na dumaan. Ah, sa tingin ko guys, wala pong pagbabago ang kaniyang ari guys oh. So normal lang po. Sana lang magtuloy-tuloy na po ito. Pero hindi ko pa po masasabi guys na buntis na po siya kasi na-scam na po ako nito. Uh, hintayin ko po yung pangalawang cycle niya. Pag hindi na talaga siya mag-reheat, uh, siguro na po na buntis siya. Ngayon, masasabi ko pa na twenty-five percent ang pagbubuntis niya. Kasi wala naman pong, hindi naman po namamaga yung ari niya oh. At sa tingin ko, nagsisimula na rin siyang tumaba. Baka nga buntis na siya, pero baka lang. Kasi hindi ko hindi po ako tumingin sa katawan niya at sa didi niya. Ang pinagbabasihan ko talaga yung cycle ng simula nung mabulugan siya. Kasi nga nung una, tumingin lang ako sa katawan niya. Sa tingin ko mataba siya, sabi ko buntis siya, pero hindi pala. Nag-rehit siya pagsapit ng sixty days. So ngayon ay ka twenty-one days niya. So masasabi ko na twenty-five percent na buntis na po siya. At ngayon kasi ang ika twenty-one days niya, at ngayon po ay uh, November four. So yung isa ko naman guys, Yun po oh. Ito po ay ika nineteen days niya ngayon. At yung mga balahibo niya parang hindi na gaano naglalagas kasi nung katatapos lang niyang pagwalay, pagkatapos niyang mabulugan, sampung araw mura nang nagwalay siya, <clears throat> yung mga balahibo niya ay naglalagas. Ngayon, hindi na gaano. Sana lang yung kung buntis man ito, ah, sana lang hindi maapektuhan ng kanyang mga biik. Kasi sa tingin ko po, wala namang pagbabago ang kaniyang ari. Ayan po guys, oh, normal lang po. Pero sa ngayon kasi ay nineteen days na pa po siya. Hindi pa po natin masasabi na buntis siya. Pero siguro parang twenty-five percent na buntis na rin siya. Kasi tiningnan ko yung katawan niya, parang bumalik na rin sa dati. Hindi na siya payat. Ah, yun lang muna ang ma-share ko sa dalawang inahin ko guys. At i- i-update ko lang po kayo pag dumating na po yung ika forty-two days nila. Sana lang ay matuloy-tuloy na yung pagbubuntis nila. At sa mga patiner ko naman guys, ay papakita ko rin sa inyo. Puntahan natin saglit guys. Ah, yan na po sila guys oh. Ngayon ay ika ano, ika twenty-six days nila ngayon guys. Ah, nag-ship na ako ng starter nung isang araw. Ah, mula pre-starter hanggang starter. At sa awa ng Diyos guys oh, ah, sa tingin ko parang ano, ah, malaki-laki na sila ng konti, pero hindi naman gaanong malaki, konti lang. Ah, sa ngayon nasa twenty-six days sila mula walay. At yung kabila naman, ito po yung eleven heads. eleven heads po yung ang vitamins na ginamit ko dito guys, yung Vitamin Pro lang guys, sa nilagay ko lang doon sa painuman nila oh. Ah, sinunod ko lang yung nasa likod ng label ng Vitamin Pro kung gaano karami ang tubig na ilagay ko sa isang sachet. So sa ang paggamit ko guys, ah, sa isang linggo, tatlong beses po ako nagamit at hapon ko po inilagay. Pag sapit ng umaga, pag naubos na nila, tubig naman ang ilagay ko. Tapos pagkahapon, lagyan ko na naman ng Vitamin Pro. So sa loob lang po ng tatlong araw.
Yun lang po kapag nag-change feeding po ako. Pag galing ng pre-starter at saka starter, yun lang po yung vitamins na ibinigay ko. Hindi po ako nagbigay ng ibang vitamins. Ah, sa kabila naman guys, ito po ay labing isa lahat. Yan po, oh, parang lumaki, lumalaki na sila ng konti. At yung kabila naman, yung walong piraso. Yan po guys, oh. Ah, yan na po guys, yung walong piraso. Parang malaki-laki sila ng konti, gaya doon sa kabila. So ganun pa rin guys, yung ginamit ko doon na vitamins, ganun din ang ginamit ko dito. Ang ginawa ko lang dito, ah, tuwing alas diyes ng umaga, kasi yung Madre de Agua na itinanim ko, pwede na po tayong kumuha doon. At sa susunod po na video ko, at ipapakita ko po sa inyo yung mga Madre de Agua ko na malaki-laki na sila nung itinanim ko nung January. So ngayon pwede na tayong mag-harvest. Pero hindi po araw-araw kasi madali lang maubos kasi nga malakas na po silang kumain ng Madre de Agua. Ayan na po guys, oh. Maganda na po silang tingnan. Mawawala na po ang stress. Sa ngayon guys, yan lang muna ang may share ko sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pag napanood nyo po ang video ko, sana po mag-subscribe na po kayo. At i-hit nyo po ang notification bell para ma-update kayo sa aking mga video na i-upload sa susunod. At hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood.